Magandang araw, mga master. Ilang araw din akong wala. So ngayon, nandito pala ako sa isla ng Agutaya. Nag-ano lang ako, nagbakasyon lang ako ng ilang araw. Ang sinakyan ko, ito, yung sarili kong bangka mismo. Binyahe ko to ng Agutaya. Galing Puerto Princesa. Umabot kami ng 17 hours sa biyahe. Medyo marami kasi kaming karga. So hindi ko maitakbo ng mabilis yung bangka. Medyo delikado kasi pag masyadong mabilis. So alalay lang yung takbo namin. Sa 17 hours na yon, ang gamit kong makina, puro gasolina. Ito yung dalawa kong makina na yun. Yun mismo yung gamit ko. Yung Honda ko na 13 horsepower. Tsaka ito, yung Sumurato ko na 15 horsepower. Ngayon mga master, bigyan ko kayo ng tips. Itong mga ganitong makina, madalas ang nagiging problema nito pag long distance, overheat. So sa akin, ang ginagawa ko para maiwasan ko yung mga ganong bagay. Ito, tumakbo to ng 17 hours, walang patayan yan. Mula Puerto Princesa hanggang dito sa isla ng Agutaya. Ang ginawa ko, may mga cover yan dito. Ito sa makina mismo. Ito yung mga cover niyan. Ito yung cover na para dito sa makina ko sa ilalim. Tapos ito yung cover ko para dito sa Honda ko na makina. Yung cover niya na yan, nakikita nyo, nandyan siya sa gilid nakapatong. So nung time na bumabiyahe ako papunta dito, hindi ko talaga yan siya nilagay dito para maiwasan ko yung overheat. Unang-una, pag nakalagay kasi yan dito mga master sa makina, mabilis uminit yan dito sa ilalim. So ngayon, pag hindi nyo nabantayan yan, or hindi ko nabantayan, ang susunod na mangyayari niyan, overheat na. So para safe, dyan ko siya nilagay. Sa 17 hours na biyahe na to, walang patayan sa awa ng Diyos.
Matatag yung Sumurato na 15 horsepower. Ngayon yung isa pang ginawa ko habang bumabiyahe ako, dito lang din ako nakaupo, ito sa side na to kung saan ako nakapwesto ngayon. Ginagawa ko yung isang paa ko nandito. Lagi kong pinapatong dito sa tangke. Ganon din dito sa kabila. Sa kabilang makina ko. Diyan. Pinapatong ko na ganyan. Para ma-monitor ko lang yung init ng makina. Yung isa sa mga palatandaan na pa-overheat na yung makina mga master, ito. Halimbawa, 10 oras na ako tumatakbo. Pag nilagay ko yung paa ko dito, nararamdaman ko doon, mainit. Pero sa 5 to 7 seconds na nandyan yung paa ko, kumbaga nakakaya ko yung init. So ibig sabihin, normal pa yung makina. Hindi pa yun siya papunta doon sa overheat. Kapag hindi ko na naitagal yung paa ko dyan, ibig sabihin nun mga master, pa-overheat na. Ganon din dito. Kapag ito uminit na yung mismong tangke. Or itong mga nandito sa baba. Kapag yan, uminit na yan, papunta na sa overheat yun. So, ang maganda nyong gawin, ipahinga nyo saglit yung makina sa laot. Pwede kayong magpaagos lang muna para maiwasan yung tuluyang pag-overheat. Mahirap pag na-overheat mga master. Lalo kung wala kang dalang reserva na pyesa. Ang kadalasan pagka may overheat na nangyayari, ang tinatamaan dyan spark plug. Kapag naman malala yung nangyari na overheat, ignition coil. So ngayon ang mahirap doon, pag wala kang dalang reserba, patay ka. Walang <laughs> tawag dito, walang tindahan sa laot. So ako ang ginagawa ko, may reserba talaga ako na spark plug. Ngayon ang hindi ko lang nadala, ignition coil, hindi na ako nakapagdala. Basta ganun lang ginawa ko, minonitor ko lang ito yung mga makina ko na ito na dalawa habang tumatakbo ako sa laot, para maiwasan ko yung overheat. Kasi nga una-una, kasama ko yung mga anak ko sa biyahe. Tapos medyo marami kaming karga. Umalis kami ng Puerto Princesa ng alas 6 ng umaga. Dumating kami dito alas 12 ng hating gabi. So yun yung naging biyahe namin. So yun mga master, yun yung tips ko sa mga gumagamit ng gasoline engine. Madalas kapag long distance nag-overheat yan. So ito, pwede nyong maging guide ito kapag nagbiyahe kayo ng malayuan na gasoline engine yung gamit ninyo. Kapag ano naman diesel engine, Ano yan? Ano yan? Kahit na sobrang init, okay lang. Hindi yan basta-basta nag-overheat. Yan yung kaganda sa diesel. Liban doon, medyo matipid ng konti sa gasolina. Kaso, ang disadvantage naman ng diesel, lalo na sa akin, maliit ako, ang hirap paandarin. Pag hindi mo na timingan, mahirap talaga. Mahirap paandarin. Itong gasolina naman, simpleng-simple lang paandarin to. Isang hila lang, andar kagad to. So, yun yung mga advantage saka disadvantage ng diesel engine saka ng gasoline engine. Shout out sa mga bagong subscriber natin dyan sa YouTube natin. Sa Facebook. Shout out sa inyo mga master. Dito ako sa isla ngayon, nag-ano lang ako, nagbakasyon lang ako ng ilang araw. Kay Ma'am Lolita Govern, Ma'am. Ingat kayo palagi. Mas solid na ano ko to eh, solid na followers tsaka supporters ko. Wala muna siguro akong ano ngayon, wala muna akong mai-upload na farm. So dito tayo sa isla. Ang mga i-upload ko ngayon puro fishing muna siguro. Kay ano, kay Bordigs. Shout out sa'yo. Pagbalik ko ng Puerto, bibili ako ng liempo dyan sa inyo. Thank you, thank you sa suporta ninyong lahat. Mabuhay tayong lahat.